Ay, naku, gusto gusto.
Ano yan, Aram?
May print pa to
Papel.
Papel.
ng...
Ay, bakit mo kinain yung papel?
May print pa to ng Mother's Day.
Hoy, papel yan. Bakit mo kinakain?
Gusto niya eh.
Wala ka na bang makain sa mundo? Hindi ka ba binibigyan ng pagkain ng parents mo?
Wala na. Pakita mo anak yung Happy Mother's Day.
Ang bata kumakain ng papel?
Oh, ba't mo kinain to? Hindi to pagkain.
Lakihan mo, lakihan mo yung pilas.
Baka ano yan?
Hiram.
Hala, kinakain mo yung papel. Baka mamatay ka. Masama yan. Hindi yan kinakain.
Lakihan mo yung kain mo, Hiram, dali. O, lakihan.
Hala, wag mo kainin yan.
Sa gitna, sa gitna.
Hala, kinakain mo ang papel.
Ay, di ba?
Papel.
Tama na yan.
Hindi ko tumpa siya.
Masarap ba?
Mm, nasa papel.
Patikim mo.
Anong lasa?
Papel.
Ah, lasang papel.
Lasang papel. Sa siyang papel.
Ano to? Bakit may Happy Mother's Day?
Kasi nung Mother's Day yan.
Mm.
Pinili.
Ano nilulunok?
Sarap naman ito.
Opo.
Nilulunok mo?
Nilalagay sa cake.
Mm, galing-galing naman. Kinakain niya yung papel.
Mm. Si Tutoy, isang ba, ano.
Ah.
Patikim nga.
Parang ah, ano yung ano, yung white rabbit.
Kakainin din ng Lola. Video ang Lola.
Ah, yeah. Natutunan sa lola ko ngayon ng papel. Sobrang tipid.
Ay, masarap nga.
Oo.
Parang ostya.
Katawan.
Ay, nat
<laughs> Meron palang...
Ah, natutunaw.
Di pambura?
Uh-huh.
Parang tsaka.
Mm, sarap.
Oo, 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 ito. Sarap yan.
Pambura.
Ay, pengin nga rin. Patry nga. Gusto ko yung may flower.
Ah. Ah, sige.
Mm. Sarap. May ano.
Ito mama.
Parang ano nga, oh.
Ito, kakainin natin ha. Ito na, kakainin natin.
Ngayon na.
Mm, sarap-sarap naman.
Ang sarap.
Sarap yan to.
Diba? Nakakabusog. Ay.
<laughs> Ah, meron kang ano, exposure.
Baka dumikit sa bituka to.
Ah.
Parang ano yung styrofoam.
Oo nga, baka ito yung makadikit sa ano.
Ano to? Whopper to.
Mm.
Ay ako.
<laughs>
Oo.
Mama, hindi natunaw.
<laughs> Ayaw niya kainin.
Oo nga, nakadikit sa bituka.
Ako din, gusto ko.
Ginagawa ko, tsak.
Ito nga.
Parang ano.
Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun.
Hala, du- dumidikit sa ano, sa um,
Ano ma?
Andro.
Dila.
ngala-ngala.
Tulog.
Tulog.
Mm.
Sabi mo, ohayo gozaimasu.
Ohayo gozaimasu.
O, diba?
Ngayong araw,
Ayun araw, kakain kami ng papel.
Okay.
<laughs>
<laughs>
Wala nang, bebe, wala nang pagkain sa amin, kundi
wala na kasi kaming
Ah.
papel.
pag-pera pambili.
Ah.
O, ulitin mo uli, ulitin mo gano'n.
Ulit. Ulit mo lang umpisa.
Ngayong araw.
Hindi, sasabihin mo muna, wala, wala po, wala po pagkain sa amin.
One, two, three, go!
Ngayong araw.
Ohayo gozaimasu. Wala pong pagkain sa amin, so papagka- kakainin namin ay papel.
Mm.
Tapos, ano pa?
Magmumukbang ako ng papel.
Kwento mo lang.
Nagmumukbang ako papel.
Hala, paubos na yung papel. Wala ka nang natira.
Uh.
Ay, grabe.
Ay, rinig yung pilas, oh.
A S M R.
Gutom ka pa ba?
Mm-mm.
Nabubusog ka sa papel?
Oh.
Opa!
<laughs> Wala na yung vlog.
Okay. Sige, magpaalam ka na sa ating vlog.
Nasaan ang vlog? Oh. Ay, magpaalam ka na daw sa vlog.
Hanggang sa muli, mga bata.
Hindi ba yung kanya eh?
Ano yung
Ano,
Ano nga yun?
sabihin?
ano yung is, ano mo?
<laughs> Arigato gozaimasu. Ano yun?
Extra? Extra ba? <laughs> Intro, extra.
Johnny, bye!
Ayan, yan. Arigato.
Johnny, bye!
Mm.
Mabuhay! <laughs>
<laughs> Halahok-lahok na. Dali. Yung kay Hiraya.
Ah, sige. Hanggang sa muli, mga bata.
Ika nga.
Ito si
Hiraya!
Ang tinis niya, girl. Para siya si Regine.
<laughs> Okay.